Hey guys! It's Gelen. So, welcome back to my channel and Happy New Year! Happy New Year sa inyong lahat, sa mga nanonood ngayon, sa nanonood ng video na to. Happy New Year sa inyo. And ito yung first video ko ngayon 2017. Isang haul ang gagawin natin ngayon. Medyo parang collective haul na siya. Merong mga divisoria haul, make up haul, kung ano-anong haul itong ipapakita ko sa inyo. So, just a disclaimer, hindi ako nagbabrag or anything. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga naging experience ko at saka yung mga napamili ko para alam niyo na, magkaroon kayo ng ideas if ever na pupunta kayo ng Divisoria. So, yeah, without further ado, let's get started! So, first na ipapakita ko sa inyo is yung Divisoria haul ko. So, last December 27, nagpunta kami sa Manila. So, nagpunta kami doon para sa medical ng lolo and lola ko sa St. Luke's, dun sa may, ano na ang pangalan? Ermita ba yun? Basta, yung malapit lang talaga siya sa Divisoria. Siguro mga 5 minutes or 10 minutes lang yung layo nun sa Divisoria. So, nung umaga na wala kami ginagawa ng pinsan ko, nagpunta kami doon sa Divisoria kasama namin yung driver. Hindi naman din ganun kadami yung napamili ko kasi sa 168 mall lang kami nagpunta. Dapat pupunta kami sa may mga bangke-bangketa, kaso nga lang maaga pa kasi wala pang masyadong mga nandun sa bangketa nung time na yon. Tsaka medyo nakakatamad din maglakad kasi nga maputik. Pero okay lang din. Tsaka, doon kasi sa mall, sa may 168 mall, konti pa yung nakabukas nung time na yon. Pero pa-open na yung iba, kaya napag-decide namin na doon na lang. Balak pa talaga namin magpunta sa 999 mall. 999 mall. Kaso nga lang, eh, bigla na nila kami tinawag. So, nagpunta kami doon mga around 8 a.m. yata. Basta mga ganun. Tapos, umalis kami doon mga 10, around 10. 10:30 siguro, ganun. Yung una kong nabili is, etong, ano ba tawag dito? Parang crown. Alam niyo yung crown na yung sa mga goddess, ganyan. Hindi ko rin alam kung bakit ko to binili. <laughs> Pero natuwa kasi ako. Oops. 40 pesos lang kasi to doon. Eh dito sa amin, binibenta to ng 200 to 250 yata yung nakita ko noon. And, di ba, kung 40 pesos lang doon, eh ba't hindi pa ako bumili, di ba? Eh, 40 lang naman siya doon, kaya binili ko na. So, kung hindi ako nagkakamali, parang sa second floor yata siya? <laughs> Sa second floor ko yata to nabili. And, kasama nito, yan ka muna. So, ito yung isa kong nabili. <laughs> Hindi ko rin alam kung bakit ko to binili, pero, ano siya, oops, earrings, earring lang pala siya, earring. Isang pirasong hikaw lang siya, tapos, alam niyo yun, yung ikakawit niyo siyang ganun. Wait, may hikaw pala ako. Hindi niyo rin makikita, pero, nung sinukat ko, para akong may Bluetooth headset ba yun? <laughs> Yung Bluetooth mic ba yun? O Bluetooth headset? Yung, ano, yung i-Bluetooth mo lang siya, parang may ganun. Hindi ko alam kung saan ko ito gagamitin, pero 40 pesos lang din siya. So, ito yung box, pero ginagamit ko siya ngayon. Ano siya, Christmas light siya na color white yung ilaw, hindi dilaw. Yung pinsan ko ang kinuha niya yung dilaw. So, 150 to, pero natawaran namin siya <laughs> hanggang 130 pesos. So, ayaw pa nga gusto ko pa nga tumawad hanggang 100 kasi dito parang ganun din yung price niya, parang 150 din yata. Pero nakatawad naman kami ng 20, kaya pwede na din. Tapos yung nabili ko, yung ano lang siya, yung steady lang siya, diba? Meron kasing Christmas light na may aso. Meron kasing Christmas light na may kumukundap-kundap, ganon. Yung nabili ko is yung steady lang siya. So, nakakahilo kasi yung kumukundap-kundap, diba? Ito sa second floor din yata to. Kasi halos lahat naman yata na napamili ko sa second floor. Kasi, so, itong next items na ipapakita ko sa inyo, hinahanap kasi namin yung Glad King. So, sabi nung kapatid ko, chinat ko siya, sabi ko, kung saang mall yung Glad King. So, sabi niya sa akin, sa 999 daw. Then, sabi ko, sa 999 pala yun eh. Wag na kami magpunta kasi nagmamadali na kami noon dahil nga tumawag na yung lolo ko noon. Tapos nung habang nag-iikot kami ng pinsan ko, bigla ko nakita, uy, ayun yung Glad King! Sabi ko sa kanya. Tapos, yun, pumunta kami. Ang una ko nabili is itong Real Techniques na stippling brush. So, ganito yung itsura niya. Akala ko nga malaki to eh. Buti na nga lang nakita ko rin siya. So, ganito lang siya kalaki. Isang dangkal ng kamay ko. Eh, maliit lang ang kamay ko. Ganyan lang siya. Tapos, ganyan siya. Stippling brush. Walang ganap. Pero may nakalagay na by Sam and Nick Chapman. So, ito, nabili ko siya for 150 pesos. Halos lahat yata ng mga Real Techniques na brush doon, or lahat yata talaga ng brush, parang 150 pesos. So, next naman na item na nabili ko is itong the original beauty blender. Pero hindi to original. Fake lang to dahil sa Divisoria ko lang ito nabili. So, sa lahat ng beauty blender na meron ako or sponge na meron ako, ito na yata yung pinakamalambot sa kanilang lahat.
Actually, hindi naman marami yung beauty <laughs> blender ko. Parang tatlo lang yata yun. So, eto, color black lang siya. Hindi ko pa ito natatry ng basa, pero siguro lumalaki naman. Kasi sabi naman ni ate, lumalaki naman din siya. And color black lang siya. Tapos, di ba parang kung malambot na to, paano pa yung original na beauty blender, di ba? And ito, nabili ko for 100 pesos lang. So, 100 pesos lang to. Actually, may nakita pa nga kami sa may first... Sa may first floor. So, yung sabi, 50 pesos lang daw yun. Tapos, nung inopen namin, pwede mo kasi siyang hawakan. Matigas! Kasi siguro 50 pesos lang yung matigas. So, sa Glad King, 100 pesos to. Kung gusto nyo ng malambot na beauty blender, punta na kayo doon. Yun. Yeah. Yun lang. <laughs> Nung bago kami umuwi, sensya na kayo, medyo sinisipon pa kasi ako tsaka inuubo, kaya ganito yung boses ko. So, meron ako nabili, ito. Twilly yata yung tawag. Diyan na tawag dito? Twilly ba? Yung sa may ganito. Twillies tawag dito, di ba? Twillies, ayun, Twillies. So, sa online kasi nakakakita ko ng ganito for 150 isa. So, parang, syempre, 150 isa. Tapos, babayad ka pa ulit ng shipping fee. Yung iba nga, 200 pa yata yung benta dito. Pero, sa Divisoria, alam nyo ba kung magkano lang ito? 50 lang to doon. <laughs> Hindi ko alam, baka may mas mura pa nga eh. Pero, yung pagkakabili ko dito is 50 pesos lang. Dalawa yung binili ko. Isa sa akin and isa sa mama ko. Yung kay mama, color pink yung mga design-design niya. Kasi bagay yun sa bag niya. Kasi color pure black yung kanya. Yung sa akin kasi may ibang color. Kaya pinili ko ito. Eh bagay naman. So, ito, bumili ako. So, puro so. <laughs> So. Yun nga, 50 pesos lang to. Kasama nito, meron ako nabili. Ito, yung pom-pom. Pom-pom yung tawag namin dito. <laughs> Kasi nga, ano siya, pom-pom, pom-poms. Pom-pom keychain. So, Jay! So, yung pom-pom na nabili ko is color black. Nakabili na ako dati, color white. 150 yung bili ko doon. So, ito, 100 pesos lang. Yun na pala lahat ng napamili ko sa Divisoria kasi konti lang talaga yung nabili ko kasi nga nagmamadali rin kami noon at saka Tinitipid ko yung sarili ko kasi halos lahat pa nung nabili ko hindi ko naman kailangan yata. <laughs> So, next items naman na ipapakita ko sa inyo is yung mga makeup haul ko. Actually, hindi naman siya makeup haul talaga na yung sobrang daming makeups, ganon. And lahat to nabili ko sa Cosmetics Unlimited. So, yung atong Cosmetics Unlimited na to is sa Marquee Mall namin siya nabili. So, yung Pampanga lang kasi yung malapit sa amin. So, 2 hours lang sa Marquee. And eto, yung stall nila is yung sa tapat ng Mango. Mango? Mango? Whatever. <laughs> Doon nyo siya matatagpuan. Maliit na maliit lang siya. And, ano siya, nung nabili ko to, buy one, take one, lahat. As in, lahat ng makeups nila, buy one, take one. Yung una kong ipapakita sa inyo is yung pinakamalaki, which is this one. This is a contour and blush palette from Detail Makeover. So, meron na siya, ay 4-in-1 na siya. So, may contour, bronze, highlight, tsaka blush. Pero 6 na pans siya. So, ganito yung itsura niya. Yan, merong itsurang babae. So, ganito yung itsura niya. Pag inopen niyo siya is, may instructions. Meron siyang mga instruction dito kung saan mo siya ilalagay. So, meron ditong 6 na pans and dito nakalagay yung dalawang shade ng pang-contour. And then, may pang-bronze, highlight, and then dalawang colors ng blush. So, 499 <laughs> pesos siya kung single, kung ito lang yung bibilin mo. But since meron siyang ka-buy one, take one, hindi ko siya 499 nabili. 799. <laughs> Ay, 699. Dalawa. So, yung ka-buy one, take one niya ay itong Figtastic na eyeshadow palette from City Color. So, nung nakita ko to, para bang nagningning yung mata. <laughs> Medyo mahal siya, pero okay na. Kasi buy one, take one naman. Kaya, di ba, for 699, meron ka ng contour and blush palette. Tapos, meron ka pang eyeshadow. Diba, parang good, ano na yun, good deal na yun. So, nung pag-open ko sa kanya, na ano talaga ako, parang na, tawag doon na, it reminds me, <laughs> ay, it reminds me, naalala ko talaga yung Modern Renaissance, diba? Yung Modern Renaissance ng Anastasia, <laughs> ano ba? Kung ano man yung tawag sa kanya, kung ano man yung pronunciation doon. Pero, kasi halos lahat ng colors niya, kasi ganun-ganon siya. Ang pinagkaiba lang is yung applicator niya. So, itong applicator niya is, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero yung parang normal na Parang normal na panglagay lang siya sa eyeshadow. But nung iniswatch ko to sa kamay ko, nung gabi na yon, nung binili ko, <laughs> na-amaze talaga ako kasi super pigmented. Super pigmented talaga sila. And dalawa pa akong liquid lipstick na binili. So, eto yon. Ang in the shade. <laughs> Ang shade niya is yung D17, which is yung Femi. And then, yung isa naman is D18, which is yung Michiko. So, as of the moment, ang favorite kong shade is yung Michiko kasi, ewan ko, maganda lang siya sa labi ko. And ito, buy one take one din siya. And 225 to sa normal price niya. But since buy one take one siya, 225 sa dalawa na to eh. Oh, diba? So, meron pa akong dalawang, hindi dalawa, tatlo to. <laughs> Nawawala yung isa, hindi ko makita. Pero may tatlo pa akong liquid lipstick na nabili. Which is yung shade niya is, ayun. Ito, yung Catherine, tapos Rhea, at saka yung isa yung Nash, na hindi ko makita kung nasaan. Basta nandyan lang yan. So, yung Nash, parang hindi ko siya bet sa lips ko, kaya hindi ko siya ginagamit. Pero ito, sobrang ganda nitong Rhea, at saka yung, lalo na talaga tong Michiko, talagang paborito ko talaga to. And then, yung susunod naman is itong Detail Mineral Pressed Powder. Oil Control plus Mattifying. So, eto, 200, 199 o 200, basta 200 pesos or 199. Buy one, take one din siya. And ang ka-buy one, take one nito is yung powder ng mami ko. So, take 100 kami nung binili namin to. And ang shade ko is natural. And pag inopen mo siya, <laughs> pag inopen mo siya, meron nakalagay na letter D na cursive lang, na gano'n. And tapos, merong mirror dito and meron siyang applicator or sponge. Last item naman na nabili ko doon is itong Make Brow. Ito, dito ako excited talaga kasi madaming nagre-rave dito. Si Ate Race, si Ate Aisha, mga ibang YouTuber, talagang nire-rave nila tong Make Brow na to. Kasi mura lang siya. I think this is 245 pesos yata. And sa 245 pesos na yan, meron ka ng mirror. Ayan. Mirror, tapos meron kang highlighter sa dulo, tapos yung pinaka-darkest shade at saka yung lightest shade. So, ang number ko is 01. Hindi ko alam kung yun yung shade nun, pero ang nakalagay dito is light to dark. Yun lang naman yung makeup haul ko. <laughs> Sabi ko sa inyo, onti lang eh. Next item naman is itong Medyo matagal-tagal ko itong pinag-ipunan. So, this is my first <laughs> unang-unang planner ko na nakuha sa Starbucks. Pag nakompleto mo yung 18 stickers, kapag niredeem mo na yung planner, meron ka na agad na, ayan, comes a donation to our partner NGOs in cultivating change, one planner at a time. So, meron ka ng donation para sa Teach for the Philippines at saka sa The Philippine Educational Theater Association. So, yan yung PETA. So, ang pinili ko is yung malaki and na-open ko na to. Pinili ko is yung color blue, yung parang may mermaid, mermaid lang siyang ganyan. And pag inopen mo, pag inopen niyo siya, meron siyang kasamang erasable pen. So, parang yung friction ng Pilot. And then, yung mismong planner na. Yun lang. <laughs> Ayan. Ganito yung itsura ng planner. And then, pag inopen mo siya, meron siyang kasamang magnetic na parang bookmark. And then, yung, ayan, yung planner na mismo. Kunyari, may pinaplan ako pang January eh, no? <laughs> Tapos, meron na rin siyang kasamang, ano ba to? Stickers. So, yan yung makukuha nyo pag nakompleto nyo na yung 18 stickers ng Starbucks. O, diba? Next naman is yung mga natanggap ko nung Christmas. Ito, lahat to galing sa side ni Russell. But first na ipapakita ko sa inyo is yung regalo sa akin ni Russell. So, ito yun. Ito yung gift <laughs> niya sa akin nung Christmas. So, ako yung pinapili niya. And, ito yung Zoeva brushes. So, pero hindi to original. Fake lang to. <laughs> Pero ako kasi yung may gusto nito. And, ang gusto ko dito is yung mga eye brushes nila. Kasi magaganda. And, 15 pieces siya na brush. Yan. 15 pieces. Ay, nalaglag. 15 pieces. <laughs> Nalalaglag. May, ano ba? <laughs> Wait. Sa ilalim kasi hawakan. Ayan. 15 pieces siya ng mga brush. And ang color niya is, wait, matte black and then rose gold. So, ang cute, cute, cute. Malaglag na naman.
Copper.
Copper? Rose gold to.
Hindi rose gold, patingin ko nga.
Pero rose gold daw to. Sabi dun sa post.
O de rose gold.
O, copper daw to. <laughs> O de kung ano mang kulay ito. <laughs> O de kung ano mang... Hindi ko na.
<laughs> Edi yun nga. Next naman is yung regalo sa akin ng mami niya, which is this top. Ganyan siya. Blouse lang siya na may old, old design lang. Oh, diba? And color cream, kaya talagang masusuot ko kasi mahilig ako sa white, cream, black. Thank you so much, tita! And then, next naman is itong Paint Box Lip Gloss. Ito ay regalo ng mga pinsan ni Russell na girls. Si Kat, Kina, and then si Kaylin. So, ito yung gift nila. And yeah, lip gloss lang siya. And ang shade niya is Peach Mod. Peach. Next naman is this necklace. So, meron siyang arrow. Arrow na ganap na ganon. And regalo naman to ni May. Si May. Thank you. Ito yung gift niya. So, last is this Cutie Patootie ring. Actually, hindi lang to ring. <laughs> May kasama tong KitKat na matcha. KitKat na matcha. KitKat, green tea KitKat. Pero kinain ko na siya. And ito ay bigay ni Cha. Yan, ring lang siyang ganyan. And twinning din kami dito. Twinning.
Hindi kita.
Last is yung mga napamili ko lang kung saan-saan dito sa may sa amin. So, ang una ko ipapakita sa inyo is yung mga iron-on patches, which is super trending ngayon kasi i-iron mo lang siya and then may design ka na. So, yung mga, halimbawa, mga plain t-shirts nyo, pwedeng pwede to. So, yun. 25 pesos each lang. So, itong apat na to is 100 pesos lang. Next naman is this Garnier Skin Naturals Micellar Cleansing Water. So, ang pinili ko is yung suitable for oily and acne-prone skin kasi medyo nagkakaroon na naman ako ng mga pimples sa may cheeks ko and ayun. So, ito ay sa Robinsons ko nabili for 149 pesos and ano na siya, 125 ml. Next naman is this dalawang top from dun lang sa mga overrun t-shirts lang, and this one is 140 pesos each. So, nakalagay is Pull and Bear. So, yung isa naman din ay ganun din, Pull and Bear din, and may sunglasses lang siya na design. Next naman is itong shorts. And ito nabili ko lang for 70 pesos lang. And diba, ang ganda niya kasi maganda yung klase ng tela niya and hindi mo siya iisiping 70 pesos lang. So, that's it for this video. I hope nagustuhan niyo tong video na to. And if you did, please give it a big thumbs up and subscribe on my channel as well. And ito na, hindi ko na alam kung ano sasabihin ko. But yeah, I will see you guys on my next video. Bye!